Langis con contact cleaner. <laughs> Langis muna yung tinirada ko, tapos binumba ko ng contact cleaner. Ayan. Malinis na. Medyo may bakat lang ng, yung mga nangingitim na yan, bakat na ng kwan yan. Sign na na kumbaga, kakapit na yung kalawang na wala na tayong magagawa dyan. Kumbaga, inagapan na lang natin. For today's video, bali, iMix by Trident na CE9. Pangalawang unit na gagawin natin na binaha. Yung CE4, nagawa na natin. Hindi nakapanood ng previous vlog natin tungkol sa CE4. Ang may-ari nito is taga Santa Cruz, Manila. Tawid na lang ng Rizal Avenue, Raon na. Pero dito pa sa atin dinala. Via Lalamove. Unang-una sa lahat, magpapasalamat tayo or isa-shoutout natin yung may-ari nito. Shoutout, shoutout, and then maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin, sir. Ang issue nito, kaya dinala to dito sa atin, nalubog lang ito ng saglit to, nalaglag siguro ano, and then naiahon agad. Pero lubog pa rin tawag doon. Katulad sa previous vlog natin, ang gagawin natin dito, ganun din. Lilinisin lahat natin ng pwedeng linisin, tanggalin lahat ng dapat tanggalin para maibalik sa dati, syempre. Ayun, bago natin simulan yan, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pag-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, gagawin natin, pakita ko muna sa inyo kung okay pa or hindi. And then, tip muna sa mga nabaan na unit dyan, wag na wag na wag nyong i-plug in kapag kakaahon lang ng tubig or yung tipong pakiramdam nyo is basa pa. Patuyuin nyo muna ng mga ilang araw bago nyo i-plug in. Pero kung alinlangan kayo na medyo takot kayo mag-plug in, eh dalhin nyo sa pinakamalapit na shop or kilala nyo na technician para ipagawa or ipa-check up. Gamit tayo ng bulb para in case na may problema is ilaw lang yan para safe yung unit kasi nabaha ito. Ito may standby mode siya. Ito, tingnan natin. Okay. Yung active gumagana, yung kabila nawala na, kumukurap-kurap siya. Eh, ibig sabihin may problema. Pero nag-relay yung dalawa. Ayun o, nawala yung protect. Wala naman ilaw yung bulb. Pero yung aktibo niya is kumukurap-kurap yung channel 2. Okay, off natin para hindi na lumala kung sakaling may problema pa na iba. Ang gagawin na lang natin dito, huwag na tayo mag-audio test. Bali, gawin na lang natin na proseso is katulad sa may previous vlog natin. Ito, dito muna tayo sa may back panel niya. Tanggalin lahat ng Ang back panel or yung board na sa input buffer, linisan natin lahat ng pwedeng linisan dyan. Yung mga switch, linisin natin and then lagyan ng langis and then contact cleaner para ma-prevent natin yung pag-corroded ng unit. Siyempre, itong board, linisan natin to. Ito naman sa may power supply, parang okay naman. Tapos madako tayo dito mamaya sa may pinaka front panel niya. So ngayon, bali babaklasin ko lang muna itong back panel. Baklas ko na yung back panel. Ang problema, ito talaga yung pinaka problema.
Bahay nga, sa totoo lang sa bahay.
Talagang lubog literal talaga ito. Kita nyo naman, oh.
Tsaka Red Horse, pwede.
Talagang kinalawang na yung mga switch. Tapos itong trimmer, kailangan maagapan to. Malagyan natin ng WD-40, langis o anuman. Tapos i-contact cleaner natin. Katulad sa may CE4, ito yung gamitin natin. Meron tayong contact cleaner dito.
Kasi ako kung may ano sila ng
Ito, grabe oh.
tube ice.
Literal na lubog talaga ito.
Bumili na lang ako ng
Buti na dala agad ng may-ari dito para maagapan kasi once na tumagal yan, lalong masira yung mga contact nito sa loob. So ngayon, bali linisin ko lang muna ito and then
Sumakit ang ulo ko dyan.
asin lang, pag
lagyan natin ng contact cleaner.
daan mo lang.
Langis! Langis con contact cleaner. <laughs> Langis muna yung tinirada ko tapos binumba ko ng contact cleaner. Ayan.
Hindi ako umiinom.
Malinis na. Medyo may bakat lang ng, yung mga nangingitim na yan, bakat na ng kwan yan. Sign na na kumbaga kakapit na yung kalawang na wala na tayong magagawa dyan. Kumbaga inagapan na lang natin. Ayan, contact cleaner. Langis muna, nilangisan ko muna siya para lumambot muna yung switch. Tapos saka kinana ng contact cleaner. Okay, yan. Pati yung trimmer dito, siyempre, hindi naman natin pinihit yan eh. Kasi magbabago yan kapag pinihit natin. Bali, nilangisan na lang and then contact cleaner. So ngayon, bali, babalik muna natin to. Tapos, proceed na lang tayo sa may board. Linisan muna natin to. Hindi naman to basta-basta kakalawangin kasi nga SMD ito. SMD, wala namang paa na makakalawangin dyan. Unlike sa may carbon na yung paa niyan is mabilis kalawangin tulad ng mga bagong labas ngayon. Ito naman, SMD naman eh. Mangingilan-ngilan lang yung carbon. Yung carbon naman, nasa 2 watts siya, oh, makakapal yung paa niya. Babalik ko lang muna ito and then baklasin ko pa rin to siyempre. Para malinisan natin and then mababras natin. Nabaklas ko na yung dalawang board. Bali, pangalawang araw natin ngayon. Ito, kung titingnan mo, wala naman talaga siyang kalawang or kakalawangin na parts dahil mga SMD yung parts niya. Ito, meron dito yung mga transistor pero naka-coating pa yan. Naka-coating pa naman. Ayan oh. Kung titingnan mo ito, mga coating to eh. Mga varnish yan. So ngayon, okay dito, balilinisin na lang natin yung mga dumi-dumi. Sa kabilang side, ganun din.
Okay. Pwera lang dito. Ito, may nakita tayo rito. Kailangan palitan to. Ito, kinalawang. Ito, dalawa. Nako, kailangan natin palitan to. Natin sa may kabila. Same din pala. Kailangan palitan ito. Itong mga transistor dito sa dulo. Ito, kinalawang. Yung dito sa may gitgit na, wala naman. Wala naman siya kalawang. Dito, wala rin. Dito talaga. Ito, palitan ko muna ito. 5401 and then 551. Para sa may, ano to, OP amp. Okay, magpapalit lang muna tayo. Ito to, kinalawang talaga siya, oh. Hindi na rin tatagal yan. Pupudpud na yan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Palitan ko lang muna ito, linisin. Tapos balik. Tapos tingnan natin kung anong mangyari. Kung magbabaklas pa tayo rito. Or sigurado talaga, babaklas tayo nito. Kasi may mga tack switch to dito. Kailangan malagyan natin ng prevention yan. Napalitan na natin ng transistor. Ito, 551, 5401. Natin, makabaliktad. 551. Tapos ito, 5401 to. Yan, bago na itong mga pinalit natin. Okay. Silip-silip, baka meron pang naiwan. Okay naman, and the rest is okay naman. Wala namang kinalawang. So ngayon, babalik ko lang muna itong board. Tapos tingnan natin kung ano yung magiging kalabasan. Ay, balik ko na yung board. Bali, ito, buwagag lang kasi hindi pa natin naitali ito. Tali na lang natin mamaya kapag okay na. Ngayon, lagay natin. Balbo na tayo. Okay. Ka-standby siya. Wala, ayaw pa rin. Hindi pa rin gumana yung active dito. Malamang dito. Baka kinalawang na tong paanang ko ang ilaw dito. Pambihira. Silipin natin. Wala, ayaw talaga. <laughs> So ngayon, stay tuned ulit kayo. Babaklas muna ako ng front panel. Silipin natin kung ano yung problema rito. Bakit walang active. Binaklas ko na yung front panel niya. Chinik ko. Itong left channel. Teka lang, nalaglag yung tornilyo. Yung left channel is okay, umilaw. Ito, ayaw umilaw kapag tinister mo. Teka lang ha, pakita ko sa inyo. Paano kaya to? One man game tayo, tapos wala pa tayong stand. Teka lang. Ito yung isa. Baliktarin natin. Ayaw umilaw eh. Baliktarin natin yung test prod. Okay, ito.
Ano, umilaw ito. Ba, umilaw. Ito, ayaw. Oh. Ayaw, di ba? Oh. Oh, ayaw umilaw. Ngayon, palitan natin ito. Palitan muna natin ito ng ilaw. Ang problema, wala tayong spectrum. Spectrum blue pa tawag dito. Kasi puti siya pero blue yung ilaw niya. Ayan, palitan na lang natin ng rectangle blue talaga siya. Wala naman tayong ganong kulay na puti na naging blue eh. <laughs> Palitan natin ng diretsong blue na lang. Importante may indicator siya ng active. Napalitan na natin ng ilaw, kulay blue. Ang ginawa ko para hindi na siya awkward tingnan, dalawa na. Ito buo to nandito, pinalitan ko na lang din ng kulay blue para uniform sila sa may kabilang channel. Ayan oh. Kasi awkward naman kung blue ito sa labas tapos ito parang puti, parang awkward siya tingnan. Kaya ginawa natin, palit na lang bago. Yan, itong isa buo, yung isa is sira. Okay, ganyan na siya. Tapos ito, lalagyan na rin natin ng contact cleaner ito. Yan, para hindi siya magiging corroded. Kasi pinasok ng tubig itong switch nito sa loob sigurado. Okay. Then dito naman, parang wala naman tayong nakita naman na may kalawang. Ngayon, ibabalik lang muna natin itong board, yung front panel nito sa may panel niya. And then, testing natin ulit. Balik ko na yung board ng front panel. Bago natin itornilyo ito, make sure muna natin na umilaw or gumagana na para hindi tayo pa baklas-baklas pa. Okay, naka-plug in ulit. Ayan, may standby na siya. Ayan oh, uniform na siya oh. Kulay blue na siya parehas. Kasi awkward siya tingnan kapag puti dito, asul dito, eh parang awkward niya tingnan. Ngayon, ginawa na nating blue parehas. Ngayon, on natin to. O ayan, umilaw na parehas sila oh. Diba? Umilaw na oh. Kanina, pawala-wala and then hanggang sa mawala talaga yung isang ilaw. Ngayon, parehas na siya gumagana. Sira talaga yung ilaw niya. Okay, balik natin ulit. Okay na, lambot na ng switch niya. Babalik ko lang muna ito sa may, ay, tutornilyo ko lang muna ito. And then, lagyan natin ng audio. Tingnan natin kung may audio na siya. Ay, balik ko na lahat-lahat. Ang front panel. Ay, kulang na lang is itong tali. Ayan, tatali na lang natin mamaya ito kapag okay na. Tapos, naglagay na tayo ng audio source. Yan, naka high pass. Tapos, dalawang speaker. Yung dalawang mid-high natin na yan sa taas. Kasi tinatamad ako magatak ng kable ng pang sub natin. Ayun, dalawang mid-high sa taas ang nakakabit dito. Audio source natin is itong laptop. Teka lang. Okay. Switch on natin.
O yan. Otek, ganda na siya. Parang wala lang naman nangyari, oh. Kasi pares na blue naman lahat eh. Ang problema dyan kung iba yung kulay niya. Yung light dito, dark ito. Ito, parehas naman eh. Uniform naman siya. Okay, channel 1.
Quality Music Collection.
Yan.
Right.
Okay.
Grande,
Channel 2.
DJ Wowie Remix.
Okay.
Sabi niya may mga pasa sa iyong katawan. Tinatanong ka niya kung saan ka.
Ayun, okay na. Back to normal na ito. Back to normal ulit ito. Kulang na lang dito, tornilyo. Ito, tornilyo ko lang muna ito. Tali. Yan, takpan na. Tapos na yung walang kwentang vlog natin. Sir from Santa Cruz, Manila. Bali, mission accomplished. Gawa ko na yung dalawang unit mo. Yung CE4 and then CE9 mo na to. Bali, naka-preventive na ito. Goods na. Bali, pwede mo na ulit ipabook ito via Lalamove. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo na ang unit mo rito sa akin. Ay, magtapos siyempre, shop natin, always on the go, no, 24/7. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, and number 61, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.